Ayan, ayan, isang eksena sa harap ng airport paglabas ng mga N B I na nag-serve ng warrant doon sa K O J C, hinarang sila ng mga pulis. Yan, nagkatutukan. Hala, nagkatutukan. Kuha ito ng isang uh, footage sa ating M N L F brother na nakapwesto dyan sa labas ng K O J C. Tingnan nyo, mga gahaman na pulis na pag-utusan ng general, N B I officials, hinarang nila dahil ang isip nila ay sakay-sakay nila si Pastor Quiboloy at may plano pa na mamasakirin nila yan kung positive na nandyan si Pastor. Ngunit wala. Tignan nyo, tignan nyo, pakinggan nyo ang argumento nila.
Ngayon lang kayo nagbigay. Walang prior, sir eh. Kayo nagbigay. Kayo nagbigay. Yung director, army, army, saka A P C, wala rin information. Station daw ba? Wala si Puno? Sa loob. Ano pinuntahan niyo doon? Warrant. Okay, okay na yun. We just need to ensure na wala tayong ginawa doon sa iba maliban sa pag-enforce ng batas. Sir, kayo ng warrant, tayo target kayo dahil.